Hello guys, uh, gusto mo bang maging black screen ang cellphone mo para hindi masakit sa mata at tipid pa sa baterya? So ganito lang yan, pindutin mo ang settings. Tapos hanapin mo ang display. At kung nakikita mo itong advanced, pindutin mo yan. At nakikita mo ba itong baba ng wallpaper na dark theme? So naka-on yan sa akin. So susubukan natin i-off. So ayan siya pag naka-off guys, uh, maliwanag siya at uh, masakit sa, sa mata. Lalo pag medyo tumatagal ka na sa pag-cellphone. So mas maganda talaga yung naka dark theme. Yan. So ganun lang kasimple guys. So ayan, kita mo naman ang cellphone ko naka dark theme. Okay. Pwede ka naman maglagay ng wallpaper. Sa akin naman kasi is, hindi ako naglagay ng wallpaper kasi gusto ko yung dark talaga eh. So yun lang guys. Thank you.